Alright mga Lodi, dito tayo ngayon sa Montemaria. Ayan oh, ang laki niya oh. Ganda. Wow. Tara, pasok tayo sa loob. Tingnan natin kung anong meron sa loob. Pwede yata umakyat sa taas eh. Ayun. Dito sila. Hubad muna tayo ng sombrero. Bawal. Kailangan natin mag magbigay galang.
Ah, dal.
Ano? Tara na. Ah, may mga souvenir.
Mm, ito gusto ko nga eh.
Yan, bili ka niyan.
Na?
Magkano isa?
Ito ginto eh, three hundred. Pero gold.
Marami rin palang mabibiling mga souvenirs dito. Ayan, gaya ng mga nakikita nyo. Ayan, ang dami. Maggala nga muna tayo habang natingin sila ng mga souvenir items. Ito, may nakita ko ditong simbahan. Maliit na simbahan. Nagmimisa sila dito tuwing linggo yata, kung hindi ako nagkakamali. Ayan, walang misa ngayon. Tapos na yata. Kaya tignan natin yung kanilang simbahan dito. Ayan, at ang ganda nga ng kanilang simbahan dito mga idol. Dahil dito ay sasamantalahin na rin nating uh, manalangin kahit sandali lang. Ito, mananalangin po muna tayo. Alright. Alright, tapos na tayo manalangin. Balikan na natin sila. Pauline, may nabili ka? May nabili ka? Wow, ganda. Ayun. Ah, sa'yo, dati, dati na yan. Eh, suot mo nga.
Matagal na yan.
Suot mo na, dali. Tingnan natin kung maganda. Wow!
Dahil sa'yo na.
Ganda.
Baka makarating sa bahay.
Happy? At ayan na nga, bayad na siya ang Arlene. Alright. Be a member now. Ayan, nagpapa-member sila dito. Eto, lakad na naman tayo mga idol. Punta tayo sa bilihan ng ticket. Ang pag-akyat pala sa taas, eh, kailangan magbayad ng ticket. At ito na nga ang kanilang mga ticket rates. Regular price nila dito is one fifty at ang senior student P W D ay one hundred naman. At ang seven years old below ay free. Alright. No ticket, no entry. Wala may ticket. Ah, upo muna. Dala akyat ka. Kailangan mo nang umupo para mag-ready sa pag-akyat.
one hundred steps.
Ilang step? At habang nag-aantay kami ng pila, eh, nag-decide akong maglakad-lakad muna sa paligid at nakita ko nga ang lugar na ito. Ayan, ang ganda ng lugar. Pwede kayo mag-picture-picture pang Instagram. Kaya tinawag ko na si Pauline at si Andy at kami magpi-picture. Let's go. Sige na, tatlo tayo dito. Ulit na. Okay, one. Ready na, ready. Ready, one.
Alright, nakapila kami. Pila ang bawat aakyat sa taas. Bago ka umakyat, pipila ka muna. Ilan ang pinapapasok?
Ilan na pasok ng elevator?
Ah, elevator. Kala ko aakyat. Ah, maganda pala.
Ay, kailangan may entrance eh.
Kala ko mag-i-step lang na hagdan.
Siksikan kayo tapos may entrance one fifty. Wait lang, uy. Ba't nagpipindot ka? Hindi pa nga.
Buti may elevator. Ayun, nakaupo na kami. Nag-aantay na lang kami ng elevator. Buti meron tayo dito higanting electric fan. Ayan, si Boss Jojo, kakarating lang. Nag-park siya. Siya yung pinag-drive natin sa araw na to. Para hindi siya mainip. Ayan, pinaupo muna natin siya. At para hindi siya mapagod. At aakyat kami sa elevator. May elevator nga pala dito mga idol. Kaya okay na rin yung entrance na one fifty per head. Dahil hindi ka na kailangan umakyat sa hagdan. Sa ibang ganito eh, aakyat ka talaga sa hagdan ng pagkataas-taas. Kaya pagod ka. Dito may elevator kaya okay na. So let's go! Alright, pasok na tayo sa elevator. Bali, seventeenth floor daw yung kamay ni Montemaria na aming aakyatin dito sa elevator na are. Kaya ayan, siksikan kami para marami kami makaakyat agad. Hindi mo akalain na seventeenth floor yun, no? Grabe, ang taas pala. Pag nasa baba ka eh, parang hindi siya ganun kataas. Pero seventeenth floor pala. Grabe. At eto na nga, palabas na kami ng elevator. Ayun, ang daming taong nakaabang para bumaba. Ayan, tapos na silang silayan yung kamay ni Montemaria. Kaya kami naman ang papalit. So paglabas nga namin dito sa pintong to, ayan, nasilayan agad namin yung napakagandang ulap. At yan, marami nagpipicture sa paligid. At maya-maya eh, magpipicture na kami. Tara, picture tayo, Chang. Let's go! Picture! Alright, nandito na tayo sa taas. Ito na yung uh, mukha ni Montemaria. Yan. Montemaria. Ayun, taas.